Ayan, so hello guys, nandito tayo ulit ngayon sa aking garden at gumawa ako dito ng DIY na paso, hanging paso ng aking mga strawberries at gumawa rin ako ng sabitan. Ayan. So ito pa lang yung mga strawberry ko kasi nga napabayaan ko sila nung last season. So ayan, nag-uumpisa pa lang tayo magparami ngayon. Ayan. Andito sila, yung mga runners. Ayan, yung iba kinonek ko na dito. And tong iba is wala pang laman dahil kakaunti pa nga lang itong ating mga strawberries. Ayan, may dalawang walang laman. Ayan. So bale, wala pa akong ginagawa dito. Wala pa akong ina-apply para sa pagbubunga nitong strawberry dahil ang pinapriority ko is itong pagpaparami niya. Kaso nga lang, may namunga ng dalawang puno. Ito, dalawang puno to sa isang pot. Ayan. Dalawa sila. So, ayan, namunga na siya kahit wala pa tayong ina-apply na abono at wala pa tayong mga ini-spray na mga foliar or yung mga nilalagay natin na pampabulaklak. Dahil ang pinapriority ko pala ngayon is itong pagkakaroon niya ng runners dahil nagpaparami tayo dahil ang gusto ko ay mapuno ko hanggang dun sa dulo. And as of now is meron pa lang tayong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, and anim na puno ng strawberries na nai-transplant na natin sa ating DIY pot, hanging pot. Ayan. So, itong mga to is hindi pa natin sila pwedeng ilipat dahil hindi pa sila totally talagang nakapag-ugat na. Hindi pa nila kayang mahiwalay sa mother plant nila. Meron tayo dito sa isang paso natin na to is meron tayong runners na 1, 2, 3, 4, and 5 mula sa mother plant. And mula naman po dito sa mga runners natin na to is meron silang mga tag-iisang mga another runners. Ayan. 1, 2, 3, 4. Ayan, dinirect ko na siya dito. And ito, may lumalabas na naman siyang runners. Ganyan lang kabilis magparami ng strawberries.